Ayan.
Ayan po ngayon ang demo ko paano itupi ang panty.
Ganito. <laughs> Ayan.
Ayan po si F.
Pagkatapos igaganyan.
Hindi ko siya marunong.
Ito. Oo, ito. Yan. Ayan. Lahat-lahat mo, sipitan mo lang. Oh, dire-diretso. Huwag mo ay, sus. Ah, okay. Kailangan mas mahigpit pa dyan.
Ayan po ang finished product ng panty.
Ay! Ang galing!
Ito po ang instructor namin. Say hi. Say hi.
Hi!
At ako naman po, ang nag-iisang John.
Okay.
Bakla, Ma'am Marla.
Chop.
Ang gatas ng aso ay para sa tuta. Ang gatas ng baboy para kay Maya. Ang gatas ng baka, hindi hayop ang anak mo. <laughs>